Hello po, ma'am and sir. Uh, nagpapasalamat po kami at nagustuhan po ninyo itong farm na ibinibinta namin sa inyo. Uh, bali, pasilip ko lang po sa ating mga viewers itong farm na nabili ninyo sa amin. Ang sukat po na rin ay five thousand seven hundred ninety-two square meter at ang mga tanim naman itong lupa ay may saging, may niyog at pwedeng pagpalayan at pwedeng pagbabuyan at pwedeng pag-alagaan ng manok at pwedeng maglagay ng fish pond. Uh, tama-tama naman po sa mga hinahanap ni sir kasi ang, hinahan ang pinahanap po sa amin ni sir na ang mga ilalagay po nila, pwede po sila mag-alaga ng manok, baboy, at mag-aalaga po sila ng mga pang-fish pond. Uh, tama-tama po itong location na ito. Kaya po ito po ay nagustuhan ng aming buyers. Uh, ayan po, bali ipasilip ko lang po sa inyo itong farm na, na, na nabili sa amin ng na, na nabili sa amin ng aming mga buyer. Ito po ay napakaganda ng lokasyon. Malayo po sa mga pagbaha at may magandang tubig pong makukunan dito. Sa ngayon po ay medyo madumi lang po itong ating farm, di po masyadong nalinis. Siguro po pag nagsimula ng maglinis dito at kung tayo bibigyan po ng pahintulot nung nakabili nitong farm, kung okay lang sa kanilang videohan natin, bibidyohan ko po ng makita po natin ang kagandahan nitong farm. Ito pong farm na ito ay matagpuan po sa Atimonan, Quezon. Ayan po, napakaganda po. Ito po, pwede po dito maglagay ng fish pan itong haba na ito. Mula po dito hanggang doon sa dulo niya, na yan po yung kapantayan po yan. At itong pwestong ito ay matubig po dito. Dati po kasing palayan. Tapos itong area naman po dito, itong isang habang ito, palayan po siya. Kaya napakaganda pong i-develop sa mga kung ano po yung gusto ninyong itanim, palay. Pagdating po ng tag-init, pwede po kayo maglagay ng pakwanan or tomato. Ayan, ito po hanggang, hanggang dito, hanggang dun po sa may sa, saging po yan, sagingan dun sa dulo. Mapansin po ninyo isang kumpol na sagingan yan. Diyan, hanggang dyan po yung palayan. Kaya napakaganda po itong farm na ito.
Saka dyan, sa pinakang sagad niyan po niyan ay dyan sa may kantong yan. Dyan sa may mapuno. Hanggang dun sa may sagingan. At paikot na po yan dyan sa makapal na mga mapunong yan. Yan po yung pinaka-area. Ang kagandahan po niyan ay medyo slope ng kaunti. Hindi rin po siya bundok, hindi rin naman po siya masyadong pantay. Saktong-sakto lang po. Ayan po, pwedeng pwede po dito si sir kung maglalagay po ng may palayan po siya. Tapos po may babuyan. At dito naman po sa pinakang gilid, dito sa gilid na ito, yan po sa gilid na yan, gagawin naman po nilang fish pan. Thank you!